Ulitin sa bawat pagkakataon ang katotohanan. Sa ilalim ng rehimeng Marcos, nagdusa ang Pilipino. Ninakawan, tinorture at pinaslang. Ginamit ang ngalan para ibaon ang bansa sa utang at pagbabayaran ng utang na ito hanggang sa mga susunod pang henerasyon.
So yun guys, narinig nyo po itong pahayag ni uh, uh, former Vice President Leni Robredo. Actually, this is an old video nung panahon pa ito ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte, nung mga time na talagang tahasan pang nagsasalita itong si V P Leni against dito sa mga Marcos. Pero ngayon, parang bumaliktad na yung mundo dahil yung mga supporters niya ay sumusuporta na dito kay uh, Pangulong Bongbong Marcos. And it turned out na totoo yung mga sinasabi niya dati. It's just that hindi lang talaga nila ngayon ma- masasabi itong mga ganitong mga bagay sa ngayon dahil mas gusto nila itong si Pangulong Bongbong Marcos kaysa dito kay uh, Duterte, dahil kung uh, babalik yung Duterte, kung inyong matatandaan naman ay si Duterte yung nagpahina ng kailang mga puwersa nitong mga dilawan, mga pinklawan. Humina sila nung time ni former President Rodrigo Duterte. At the same time, uh, most especially itong mga leftist, itong mga komunista. Humina sila nung time ni uh, former President Duterte. But again, ngayon ay uh, gustong-gusto nila itong si Marcos dahil bumalik uli yung kailang mga puwersa. Andyan na sila Bam Aquino, andyan na sila Kiko Pangilinan, sila Chel Diokno, sila ano yung mga leftist dito sa Kongreso, talagang bumalik sila mga kapolitika. So kung uh, patuloy itong ganitong klase ng gobyerno at hindi maupo ang mga Duterte muli sa kapangyarihan, ay inaasahan na natin na talagang dadami at lalakas pa yung kailang puwersa. Dahil Duterte lang naman talaga ang nakapagpahina, nakapagparalyze ng puwersa ng mga dilawan at itong mga leftist. Kung kaya tayo sa twenty twenty-eight ay dapat na manalo itong mga Duterte para mabuwag ito, muli itong kanilang kapangyarihan. At uh, makikita nyo ngayon dito sa mga rally nila ay ayaw nilang mag-resign itong si Marcos sa kabila despite dito sa talamak na korupsyon, at uh, isa na nga doon itong pinirmahan niya na four hundred billion na insertion na sinabi ni uh, Antonio Carpio, pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos kahit labag ito sa konstitusyon. So, um, inaano nila, tinutuligsa nila itong talamak na korupsyon, pero hindi nila ma-pinpoint na ito mismong Pangulo ay uh, uh, involved rin dito sa talamak na korupsyon. At in fact, siya ang sinisisi ngayon ng mga Duterte supporters dahil kung hindi niya pinirmahan itong mga budget insertions na ito, ay wala sanang ma, ano, anomalya dito sa D P W H. Okay? So, talagang gusto nila ngayon mga kapolitika itong si Pangulong Bongbong Marcos dahil namamayagpag na naman po sila. So, yun ang malinaw at talagang uh, uh, klarong sitwasyon ngayon ng ating bansa. Ayaw nilang mapaalis si uh, Bongbong Marcos dahil itong si V P Sara ang papalit at talagang mauubos na naman sila. Pero kung si uh, Vice President Leni Robredo ang Vice President or Vice Presidente ngayon, sigurado mga kapolitika ang ipapanawagan ng mga makakaliwa, itong mga dilawan pinklawan, ay Marcos resign. Hindi lang nila masabi ngayon dahil si V P Sara ang kasalukuyang Vice Presidente. Okay? So yun mga kapolitika ang ating reaksyon dito sa naging pahayag ni V P Leni na talagang totoong totoo at talagang klarong-klaro na ito ngayon ang mga nangyayari sa ating bansa. Kung kayo ang tatanungin, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni dating Vice Presidente Leni Robredo patungkol kay Pangulong Bongbong Marcos at bakit tila sobrang tahimik ngayon ni uh, V P Leni dito sa mga nangyayari sa ating bansa? I-comment mo sa ibaba ang iyong reaksyon. At huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe kayo dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.